Ay, tayo sabi. Ikaw, ikaw. Ano ba? Abay, baka na.
Bilang na lang.
Yun man. Pwede mo lang karon eh. Ano ba pwede? Pwede mo.
Ano yung
Sige lang na. Hindi ko na sindihan mo. Ano sa sindihan ko?
Tapia 160. Na?
Ano na? Ano to ah? Kasi paano?
Wala ko na kasi. Kada pulo.
Walang
May kapay siya tao ko sa maramo. No, ang ganda na rin na, magbabalay mo dito na kumagkuhan.
50.
50 ah. Muna sa naganta ka, ginuban sa pauna.
Ay, lang.
Pulo lang. Pulo na nga.
Lista mo pa ako sino. Ikaw na bayad. Hindi ka palista. Eh, advance sa New Year lang. Lista niya ako.
So guys, ma-start kita sa pag-canvas sa mga palupok. So nakita nyo guys ang ilang bundle nga kwitis guys. Mga pila ka bilog, di sa kabilog, pila ka bilog, mga 50 pieces guys. Ang price ni 600, gadlaga sa 600 sa 50 pieces na kwitis. Para at least may idea na kamo. Kag biyari sila nga BB camera guys. 40 pesos, 40 pesos guys. 5 ka pieces na sa nga BB camera. Kag may ari sila nga dako nga kamera guys. 100. So may ara siya nga
10.
9 10 pieces.
10.
Kung gusto guys sa medyo mahaba-haba ang pasensya nyo sa ingay. <laughs> May sila nga tabid worth of 100 rounds. Ang price nito is 750 guys sa 500 rounds. Medyo mahaba-haba na pasensya nyo sa magaod. Kung gusto medyo malipot lang, may aris lang 200 lang. May aris lang 200 rounds.
300.
So guys, ari makita sa may ilang fountain section. So muna nga fountain guys, nami ni siya, maganda to. Sa halagang 250 pesos guys. Mayroon ka ng fountain. Ayan. So dito naman nga side guys, malaki ang fountain nito. So based sa nakita ko nakaraan, medyo matagal to ang kailang medyo matagal to ang pag-apula na pag sindi niya. Tsaka maganda to yung kanyang kinabasan. Tsaka meron silang
Fountain.
fountain rin na may iba't ibang klaseng kulay.
Plain lang siya.
Plain na to siya. Tsaka meron din itong luces.
Kasi, uses.
Luces na magkano?
Lailain ko lang.
Pila?
360.
60?
Bilog lang siya.
Pila?
360.
Ito mga guys, merong colored luces. So 360. Ito siya.
Yan.
180.
So meron tayong mga ordinary luces guys.
5 colors.
Sa halagang 5 colors, 180 isang balot na to.
5 colors. 180. And 150. Plain.
Kag luces, plain white, 150, 150.
Plain white.
Ito ng tawag. At, ha?
Roman candle.
Ito naman guys sa Roman candle, masyadong mahaba talaga guys. Yan o.
80 shots.
80 shots. Yan. 80 shots. So magkano to sa 900 guys.
900.
So pag may time na kayo, bili na. Ito meron Roman candle nito.
Small ako. 30 shots.
Small Roman candle,
May 40 shots.
40 shots, talagang 600.
7.
Yan.
40 shots. 7.
40 shots, Roman candle. Yan. So meron tayong dito mga mini fireworks guys.
Fireworks.
Yan.
180.
Ano?
1 3.
1,300 guys. Ito na siya. Yan. Ganyan kalaki. Mini fireworks. So ito ano to?
Fireworks.
Fireworks nito guys. Magkano?
1 5.
1,500. Yan. Alis ngayon guys, may idea na kayo kung para pagdating nyo may budget na kayo.
1
So fireworks din to siya.
1 3.
1,300 rin to. 1,300. So ito guys, ang pinaka-favorite ko sa lahat guys. So yung dati guys, ano to?
Sa
Maganda to.
1 5.
Kaso price na is 550 pesos. Kung gusto mo naman ng medium fireworks naman, ito malaki, mas malaki ito kaysa sa mini fireworks na 1,300. Magkano to?
4 6.
4,600 guys, ilang shots na? Meron siyang 16 shots. 16 shots. Pero guys, meron pa dito mas malaki-laki pa dito sa mga tatlo niyan. Ito, ang 36 shots sa halagang
6K. 6K.
6,000. So sa 6,000, meron siya 36 shots. Yung nakita nyo guys sa mga fireworks display sa mga plaza, yan, ito siya. Para may idea na kayo para makita nyo. Tsaka meron dito silang ordinary luces. 50 pesos guys. Ilang piraso? Ilang pieces?
Sa kabandal.
Ilang pieces?
10. 5.
5. Yan.
Ito guys yung 5 colors. Ito yung ordinary luces.
3 for 100. 3 for 100.
Ako guys, kung gusto nyo guys, kung tatlo, 3 for 100 yan. Pwede na. Tsaka meron silang per pack na triangle. Magkano?
100.
100 pesos guys.
100 pieces.
Ay, 100 pieces.
100 pieces man.
Oh, 100 pesos, 100 pieces. So, medyo mura pa to guys. At ilang days na lang. 1, 2, 3, mga 3 days na lang bago mag New Year. So, kanina meron ko nakita dito, yung parang Judas belt. Magkano to? Sa ha?
1950. 1950, 1,000 rounds.
1,000, 1950, 1,000 rounds. So, meron naman dito maliit siya, 390. Ilang rounds?
200.
200 guys. 200 rounds, 390. Meron ba dito mas medyo mahababa pa guys? Yan. 1 8, ilang rounds?
1,000.
1,000 rounds. Tapos meron ko nakita ito. Yan. Magkano to?
35.
35. Ano sa poppers?
Sige, lang.
Okay. Buksan ko ah. Okay. Yan pala siya yun. So fountain to, di ba? So may fountain to talaga sa maliit. Magkano to?
50 each.
50 each guys.
390 sa kalaki.
Basta ito nakita ko to sa videos. Maganda to sa guys. May ibang kulay siya. So ito talaga nung bata pa ako, itong favorite ko talaga siya. Na yan, yung parang Saturn missile, yung maliit.
Saturn missile.
Yan.
OI, sir. May LF kami di, sir. LF and Tiger Poppers.
Meron silang pili crackers. Yan.
May video kami, sir, sa LF.
So meron sila dito guys na ordinary luces. Yan. Yung mga sinauna natin dito.
Yan siya.
100.
100 guys, isang pack na to. Tsaka guys, meron dito silang spinning wheel. Yan. Nilalagay sa kahoy, tas umiikot-ikot. Yan. Ito yung kanyang panindi.
Tagpila na?
Ta. Yan. Ito guys, sa 100. 100 pesos.
Pretty, kuya ako. Ay, hindi siya.
So guys, sa nagtatanong kung nasaan ang location ng RamX Fireworks Display. So ito ang kanilang mga fireworks shops, yung kanilang mga binibenta. Sa nagtatanong kung nasaan tayo, pag doon ka sa dulo, andun yung Leganes Town. Magsabi ka lang ng Bangga Mauring. Yan. Then turn left, papunta sa Regional Road dito. And turn left, makita mo kanilang spot na RamX Fireworks. So ngayon guys is 4 days to go bago mag New Year. Marami, marami pa silang supply. So guys, pag may time na kayo, punta na kayo dito sa RamX Fireworks. At i-check nyo guys ang mga price nila available dito ang kanilang mga sari-sari nga palupok. Pero ang pinaka-importante dya is halong kita sa Radial Road kay madamo mga salakyan nagalagi kay nagalabay. So careful lang guys, careful lang tayo. So guys, ay na kailangan RamX Fireworks. So kita-kits na lang tayo sa New Year and ingat po.